John Rafio.
Yo, smile.
Why?
Hey guys.
Like a rape? It's a rape video. This ends up on YouTube. I'm suing.
Papakita ko sa inyo.
Tangina mo.
Ang galing, ang galing.
Tignan mo.
Asan na yung... Ayan oh.
Wow!
<laughs> Dirty yan, huwag mo hawakan yan. Asan na yung maganda?
Nasaan na?
Asan na yung maganda?
<laughs>
Yung maganda.
Oh, that one is wrong.
Ayan, maganda yan. Ayan oh, ang galing-galing. May kalabaw pa.
Wow. Wow, nanay niya.
Asan na yung maganda? Ayan, ayan oh.
Wow! Woo!
Ito oh.
Let's see. Let me see.
Ang ganda.
We're vlogging here.
Ang galing-galing niya.
Nanakawin ko sa'yo.
Pwede bang punitin?
Tayo na, tayo na, tayo na. Ang galing! Ang galing!
Ang galing. Asan na? Ayan oh, ang galing-galing kaya.
Wow!
Naman.
Ganda ng mata.
Love.
Looks like a real person, hey?
Huwag mong itigil ah. Ito yung mami niya.
Wow.
Mami niya ba to?
Yes.
Yeah.
Ito yung maganda oh.
Wow.
Hinahawak-hawakan pa.
Mga bading, mga bading. Bading. Bading.
Ito yung maganda. Ito yung maganda oh.
Oh my wow.
Wow!
It's Albert Einstein.
Looks so real.
Wow!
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 Ito.
Tatay lang eh.
Asan na pa? Eh, dirty. Ano to? Yung ano niya? Ang galing.
Yeah, yung sculpture. Wow!
Ito oh.
Ooh! Ganda!
Ang galing. Paano niya kaya ito kinukulayan?
Eh di yung ano, light.
Ito pa oh.
Pencil crayon lang yan eh.
Ay, ang dumi na ng daliri ko kakahawak.
Wow.
Pa-drawing tayo. Ito yung maganda niya oh, yung kamay niya. Ang galing.
It looks so real.